Itlog.
<laughs> Puro itlog. <laughs> Andito kami sa Kingspark. Ang ganda ng aming tanaw. Hi mga Mima! Nandito kami ni Angel sa Kingspark Botanical Garden. Tignan niyo naman.
This mound has been put here for a couple of reasons. One is it's
Magpipiknik kami kaya may mga dala-dala kaming. Ayun si Angel, may dala-dalang bag. May dala-dala kaming pagkain. Ito ang Kingspark Botanical Garden. Western Australia Botanic Garden. Botanic pala. Kingspark. Gusto ko ng matcha.
Ano? Oh, meron sila.
Mamaya na. Mag-ano muna tayo?
Mag?
Manahimik.
Picnic?
Picnic. Kakain na tayo. Gutom na ako.
Ano nang maganda?
Bakit may fire?
Silence. Contemplation year of friends.
Angel, anong ginagawa mo? Sige na, magsalita ka. Nakakatawa mga mi, ang layo ni Angel. Tapos itong ano na to, itong upuan na to, ano siya, parang kapag nagsasalita si Angel, naririnig ko. <laughs> Ayun o, naririnig ko si Angel kahit ang layo niya. <laughs> Magsalita ka naman, Angel. Kahit ano.
Let silence contemplation here.
Tingnan niyo. <laughs> Naririnig ko si Angel.
Mali kasi pwesto mo eh.
Naririnig mo ako?
Mali pwesto mo.
Eh, mabasa nga. May basa. Tama na. Tara na. Mag-picnic na tayo.
Hindi nag-e-echo yung sabi sa'yo eh. Tama yung pagkakatanda ko.
Kasi nahatid na namin si Jessie sa school. Kaya may time na kami ni Angel sa isa't isa. Charot. <laughs> Wala kasi si Angel school. Bakasyon na si Angel. Kaya marami na siyang time sa akin. <laughs> Gala-gala kami. Si Angel may bit-bit. <laughs> Cooler bag para sa aming mga food. Ito ang view sa Kingspark, mga mi. Tingnan nyo, kita yung buong Perth. Hindi naman buong Perth. <laughs> Yung Perth City. Ang ganda, di ba?
Yun yung Perth City. Ayan na mga mima, nandito na kami. Nakalatag na kami ni Angel ang aming drinks. Baileys at Coke kay Angel, akin Baileys. May bangus kami. Mani, meron kaming egg salad. Sardinas na may egg. Itlog na maalat na may kamatis.
Itlog.
<laughs> Puro itlog. <laughs> Andito kami sa Kingspark. Ang ganda ng aming tanawin. Look at that. Diba? Ang ganda. Kain na na! Inuman na! <laughs> Kami lang ni Angel. Tapos na kami kumain mga mi. <laughs> Kaya matutulog si Angel, nakain pa rin ng snacks.
Tapos na, nakain pa rin ako.
Kaya matutulog na kami dito. Ano ba yan? Biglang may <laughs> fire truck dito. <laughs> Sino kayang i-rescue nila dito kami? Tingnan nyo ang aming view.
Oh my gosh!
Ang ganda.
Ang bilis naman.
Ng ano?
Clearance ko.
Huli.
Worst thing I've seen.
Look at the bird.
That's
Ayun o.
worst one from shopping centres, could be like fire, things like that, or yeah, because we're just not fire, we're fire and rescue, so doing a lot of car accidents, or sort of rescues, like these guys are more of a burning rescue, so fire space rescue, so anything within the city that's not boundary the rules is
Galing.
all part of.